Malapit na kami dito sa bus terminal ng Tagum City. Sakay ako ng bus papuntang airport.
Ba't ang dilim dito?
Hmm. Yan, walang gaanong traffic kasi gabi na at saka Sunday. Yun. Madaling araw pa naman yung flight ko. So, yun. At least darating, ah, dating ako ng maaga sa airport. Mag-upo-upo doon, magtambay-tambay para chill-chill lang, relax-relax. Hindi nagmamadali. Yan. Sakay tayo ng Davao Metro Shuttle. Puntahan natin yung terminal ng Metro Shuttle. Malapit na lang yun dito eh. Okay, ito na yung terminal. Maghanap tayo ng bus dito. Hindi na. Okay, drop off nila ako dito. Yun, nakarating na tayo dito sa Davao Airport. Ito yung Maharlika Highway. So, dyan ako buma- binaba ng bus. Tapos may underpass dito, tawiran. Pagbaba mo ng ano, ng highway, tapat na airport, may ano yun dun, may mga taxi nag-aabang. So, pero hindi ako nag-taxi kasi pag mag-taxi ka, ipapasok ka na nila dun sa loob ng airport. Ito, tawid ako na underpass. Hindi naman mahirap maglakad papuntang airport eh. Yan, makakatipid tayo ng pantaxi. nine twenty-three ako dumating dito. So, one hour twenty-three minutes ang biyahe galing Tagum. Ah! Okay naman, may underpass. So, para hindi ka natatawid sa pedestrian. Ito yung Davao Airport. Buti naman magandang weather ngayon, hindi na ulan. Yan, dyan ako binaba ng bus kanina. Galing kasing Tagum. Tapos tatawid ako, yun, may tawiran doon, underpass. So dito na ako lumusot, yan. Tapos dito na tayo naglalakad papuntang airport, papasok. Yan. Ito yung lakaran papasok. Tayo sa gilid, sa may bangketa, sidewalk. Yan. Okay. Tamang exercise din. <laughs> Ganda naman maglakad ngayon, hindi mainit kasi gabi. Buti nga hindi na ulan. Kanina, uh, parang uulan kanina eh. Sabi sa weather forecast, ulan daw dito eh. Pero hindi umulan. So, swerte. Dito yung entrance, yung exit sa kabila. Pause muna natin. Okay, tuloy ang lakad.
So, okay lang. Hindi naman tayo late sa flight natin. twelve forty-five pa yung flight natin. Mga nine thirty pa lang siguro ngayon. So, still have enough time. Ayan. Hindi naman malayo yung lalakarin dito. So, okay na rin yun. Katipid tayo ng pantaxi. Mm-hmm. Alam ko ang singil nila papasok dito one hundred. Eh, hindi naman kalayuan. So, sayang din yung pantaxi. Ah, ito yung entrance. Yan yung car park. Yan. Lawak yung car park nila, malaki. Marami kang maparadahan. Yan. <clears throat> Car park nila, malawak yan. Hindi ko pa nakitang napuno yan. Yun doon ang entrance ng car park. May mga murang kainan yan dyan kahit gabi bukas. Yan. Sa may ano, sa may labasan ng car park. Pag doon kayo sa may airport nakakain, mahal na. Kaya kung gusto nyo kumain, yan. Tingnan natin pag may time tayo, puntahan natin kapag kape. Yan, yan yung entrance ng car park. Yung gar yan, pay parking. Hindi naman mahal ang pay parking dyan, twenty pesos lang. Hmm. Kung may sasakyan kayo dyan, kayo paparada. Hmm. Tapos ang departure dyan. Hmm, maliwanag naman, madaming ilaw. Yan. Lahat ng papasok dito, lahat ng palabas doon naman sa kabila. One way yan, no? Lahat ng taxi dito pumapasok yan. Yan yung car park. Pero kung hindi kayo paparada, mag-drop off lang kayo ng mga pasahero dyan. Yan. Mag-drop off. Yung mag-pick up, hindi ata pinapayagan. Kasi obstruction yun. Haharang ka dun sa kalsada. Okay. <clears throat> Ayan, oh, ayan ang airport. Mabilis lang. Parang wala pang ten minutes yung nilakad ko. Katipid na tayo ng pantaxi. Yan ang airport. Mm-hmm. Ito yung departure area. Hmm. Hmm. <clears throat> Ayan, arrival dyan. Kung pupunta kayo ng Davao, dyan kayo lalabas yan. Domestic yan, yung international sa kabila. Pero dun tayo, ay, sarado pa. May mga under construction pa dyan. Doon ang entrance sa kabila pa. Last year kasi ganun eh. So, sarado pa siya dyan, doon tayo sa kabila. Yan, ito yung pick up drop off point nila. Yan, kung may pick upin ka, kung may da-drop off ka, dyan ka paparada. Pero mabilis lang. Yan. Hindi ka na magbabayad ng car park fee. Yung airport, liwanag.
Doon ang entrance sa kabila. So lakad pa tayo. Tamang exercise lang. Yan, departures this way. Yan, ito na yung entrance. Pasok na tayo. Okay. Ito tayo sa loob ng airport. Mm-hmm. <clears throat> Hanapin natin AirAsia. AirAsia yung sasakyan natin. Doon sa kabila. Ayun. Check-in na tayo. Para makapili pa tayo na upuan. Yung sasakyan natin. Pila tayo. Mm-hmm. Hmm. Diyan, open yan.
Ah, I D na lang sir.
Ah. Ayun, tapos na tayo. Ang bilis ng check-in. Walang pila eh. Oh, twenty-eight F ang upuan ko. Window seat. Alas dose pa ng gabi yung ano. Alas dose ng gabi pa ang boarding. So, pwede pa tayong gumala sa labas. Hmm. Mamaya pa yung flight natin. Masyado pa tayong maaga. twelve oh five ang boarding. nine forty-five pa lang. nine forty-seven. So, baba muna tayo. Punta tayo sa labas. Kapagkape muna. <clears throat> Para hindi ako makatulog sa boarding gate. twelve forty-five pa ang boarding. So, siguro mga at twelve forty-five ang flight, alas dose ang boarding. So, siguro mga eleven twenty ako babalik dito para tambay-tambay rin sa boarding gate. Labas muna ako. Hanap ng murang kape sa labas. Saan kaya exit dito? Ah, doon. May exit doon. Exit muna. Mura kape sa labas. Cebu Pacific, haba ng pila. Oh. <clears throat> Check-in counter ng Cebu Pacific, haba ng pila. Lakad-lakad muna tayo. Enjoy ng fresh air dito. Mamaya pa naman yung ano eh, yung boarding. Pag-sightseeing muna dito. <clears throat> May mga taxi rin dito. Pero ano lang yun, hindi yun magtatagal dito. Dumaan lang. May mga din drop off na pasahero. Yan. So yun, lumabas tayo ng airport. Ito yung car park.
Hmm. Ang lawak ng car park nila. May ano rin sila dito, park and ride, two hundred forty pesos ang araw. Yan, magta-taxi ka doon. Sakay ng taxi. Yun, yung labasan ng car park doon. <clears throat> Puntahan natin yung tinatambayan natin doon. Tingnan natin kung mga bukas pa sila. Pero alam ko kahit ganitong oras bukas pa sila. Okay, tingnan natin. Ayun yung, yung iba bukas pa naman. Tingnan natin kung may kape. Karamihan sarado na. Pero pwede naman i-check. Kunti lang natambay dito. Di siguro nila alam itong lugar na to. Relax, relax muna. Kape-kape muna. Alas diyes pa lang. Maya pa yung sakayan namin. twelve forty-five. So mga eleven twenty ako alis dito. Kasi alas dose ang boarding. So haba pa yung time. Kape muna tayo to. Kape forty pesos. Nescafe sachet, tapos may Bear Brand na sachet, walang asukal, forty pesos. Ayan, hinalo ko na. Sa loob ng airport, di ka makakapagkape na forty pesos. Pasok na ulit ako dito sa airport. Kainit dun sa labas eh. Walang hangin. May time naman na mahangin dun. <clears throat> Na tayo. Ayan, Cebu Pacific oh. Daming tao. Buti doon ako sa AirAsia. Sa AirAsia walang tao eh. Sa AirAsia pagdating ko eh, ako na kagad ang nasa pila. Walang pila eh. Pasok na tayo. Wala na yung babayarang ano, terminal fee. Kasama na sa ticket yun. Dati kasi magbabayad ka pa ng ano dito, terminal fee, two hundred. Ngayon, sinama na nila sa presyo ng ticket. Kaya mas convenient, madali na lang. Dito na lang ako magtambay sa loob kasi mainit sa labas. Dito aircon. Tapos tingnan natin kung ayos yung wifi. Post ko muna. Okay, ito second x-ray. Papasok na ng boarding gate.
Dami mga sarado ditong kainan na. Sarado na lahat kasi gabi na. Nandito na ako sa boarding gate. Ito yung boarding gate ng AirAsia. Yung ano to eh. Yung sa international area to. Pero since walang international flight, dito nag-park yung mga eroplano na AirAsia. Okay, dito maluag. Dinaanan ko yung ano, yung Cebu Pacific na boarding gate kasi sikip. Dami siguro silang flight. Lahat ng Cebu Pacific nandoon siksikan. Buti dito, maliwalas. Ah, spacious. Mas komportable at saka malamig. Yan, yun yung gate three sa kanan, ito yung gate two sa gitna. Ito yung international departure area. Pero wala namang international flights, kaya ayan, inano na lang, pinagamit na lang sa AirAsia para hindi siksikan dun sa gates five, six, seven, eight. Yan. So, okay. And boarding na. Mamaya na tayo mag-ano sakay. Paunahin muna natin sila. Haba pa ng pila. Boarding na kami. Dami din pasahero. Morning. twenty-eight. Row twenty-eight. Excuse.
A few moments later.
Okay, dumating na kami sa Manila. Alis na kami ng aeroplano. Okay, dumating na tayo dito sa Manila, Terminal two. Tayin muna natin yung bag natin. Ito. Okay, kuha ko ng bag ko. Punta na tayo sa exit. Dito daw si Mama sa labas. Dito na tayo sa may exit.
Ah. Okay, we're here in Manila now.